Naghain ng cyber libel complaint si dating Senador Kiko Pangilinan sa D O J laban sa isang YouTube channel creator, gayon din sa ilang opisyal ng YouTube at Google Philippines. Sa reklamo na sinumite sa D O J, tinukoy ni Pangilinan ang isang YouTube channel kung saan in-upload umano ang ilang malisyosong video laban sa kanyang pamilya. Giit ni Pangilinan, pinapalabas na siya ay isang abusadong asawa at ama sa naturang YouTube channel. Sinama rin ng dating senador sa reklamo ang mismong YouTube at Google dahil na rin niya sa kawalan ng aksyon sa kanyang mga naunang reklamo simula pa noong Disyembre.
This morning ulit. Pero since December, uh, nire-report na natin. No? So, December nun. March na ngayon. Hanggang ngayon, naka-upload pa rin. Di ba? Walang action eh. Parang, uh, parang uh, ang